Isang OFW sa bansang Saudi Arabia na nagtatrabaho bilang isang barista, comatose ngayon sa isang ospital matapos matagpuang duguan sa isang kalsada. Pero walang kalinawan kung ano ang tunay na nangyari sa kanya.
Naghahanap ng kasagutan ng mga kaanak ng isang OFW sa likod ng kanyang sinapit sa Saudi Arabia.
Yan, so ito yung nakakalungkot mga idol na isang OFW tapos ito yung mangyayari. Alam nyo guys, isa din po akong OFW. Doon sa may mga kamag-anak na OFW, huwag nyo nang hintayin mangyari po itong mga kamag-anak nyo dito sa abroad. Di natin masabi katulad nito nangyari. Okay? Mukhang merong ano eh, may foul play dito sa nangyayari. Mukhang duda din ako dito. Kaya doon sa may mga kamag-anak, parents nyo, yung mga OFW or yung mga anak nyo nandito sa abroad, bigyan nyo ng time, no? Bigyan nyo ng oras para makipag-communicate. Kasi kami mga OFW, okay, iilan lang po yung mga nakakausap namin, okay, lalo na sa mga kasambahay, di ba? Ito si Kabayan, ano to, barista. So marami siyang nakaka-encounter na mga kapwa rin niyang OFW at ibang lahi. So expose itong trabaho niya bilang isang barista. So ito po yung ano natin, gagawa po natin ng reaction at saka opinion regarding po dito sa nangyari sa ating OFW kababayan sa Saudi. Kasi binugbog ba o talagang may foul play? Sige, tapusin natin ang video.
Comatose ngayon sa ospital ang Pinoy na natagpuang duguan at walang malay sa isang kalsada roon. Nakatutok si JP Soriano.
Hindi matanggap ng pamilya ni Jason Calope ang kanyang sinapit sa Saudi Arabia kung saan siya nagtatrabaho bilang barista. Natagpuan si Jason na nakabulagta sa kalsada, di kalayuan sa kanilang tinutuluyang gusali, duguan at walang malay. Dahil sa lakas daw ng palo sa ulo at iba pang bahagi ng katawan, comatose o walang malay si Jason sa isang ospital sa
Palo, di ba? Kung palo yan sa ulo, tapos nakita lang siya sa kalsada, imposible naman. Kasi dito sa Saudi guys, kahit saan kang umiikot, kahit mga simpleng tindahan lang, nako, sa tindahan nga lang, napakadaming CCTV. So dapat meron talagang nakakakita kung ano talaga yung tunay na nangyayari dito sa ating kababayang OFW.
Saudi. Ayon sa kanyang kamag-anak sa Pilipinas, ikinuwento daw sa kanila ng kasamahang OFW ang nakita niya sa CCTV footage ng pangyayari.
Nakita daw na tumalon yung kapatid ko. Tumalon kasi nanlaban yung kapatid ko kasi gusto kumawala. Wala po yung wallet, cellphone niya eh.
Ayan, so kung nanlaban, Di ba? Imposible, hindi naman yung tatalon siya basta-basta. Maaring tinulak. Sige, tuloy na natin.
Tsaka yung malala na tama niya po sa ulo. Sa ulo po dito sa may batok po. Tapos yung dito sa katawan niya dito, yun lang po kasi tas may sakal ay sinakal daw yun eh dito.
Kasi kung ginawa mo yan, alam mo ang tawag dito, pag dito kasi sa Saudi, pagka meron kang kinuhang buhay, ang kapalit mo rin buhay. Kung totoo talaga ha, may isang taong gumawa sa kanya. Kasi kung aksidente lang, dapat patunayan. Kasi marami naman CCTV. At saka hindi man basta-basta tatalon sa building. So, tingnan natin.
Kasi may ano daw sabi. Opo, sinakal daw po.
Ang tiyahin ni Jason na tumatayong ikalawa niyang ina, wala raw nabanggit na kaaway o nagbabanta habang nasa Saudi.
Masayahin siyang bata. Hindi po siya barumbadong tao. Ano po siya, friendly. Mahirap po tanggapin.
Kasama ang GMA Integrated News, sumangguni sa OWWA ang mga kaanak ni Jason. Base raw sa inisyal na impormasyon
So by the way, thank you Sir Alvin, no? Ay, pahiram lang ng video, gagawan ko lang ng reaction. Sige, tuloy natin. Ayan, pupunta na sila sa OWWA. Ayan.
ipinarating sa kanila ng agency sa Saudi, isa umanong aksidente ang nangyari dahil nahulog daw sa isang tumatakbong sasakyan si Jason. Pero kumakalap pa raw ang OWWA ng karagdagang impormasyon mula sa Saudi
Yan, malinaw yun ha. Nahulog sa tumatakbong sasakyan. Ang karamihan guys, di ba, family driver ako, nakikita ko yan, may mga tinatawag na parang service, parang shuttle bus kung tawagin sa atin. At imposible yan, mahuhulog ka. Lalaki yan eh, hindi naman bata yan para mahulog ka sa sasakyan. At saka yung mga service na mga yan, naka-close yan, saradong-sarado yan. Hindi naman katulad sa atin, mga bus is bukas eh. Hindi, dito naka-aircon yan eh. Kaya imposible mahuhulog.
authorities, gaya ng police report.
Iniimbestigahan pa po, hinihintay natin yung police report. No, so kung ano talaga yung nangyari. But right now, siya po ay nasa hospital at nung una siyang sinugod, brain dead siya. So parang nakakomatose siya, pinasok siya sa ICU and then he was successfully operated.
Habang wala pang linaw ang kaso ni
Para sa pamilya, siguro advice ko, sila ang pupunta dito sa Saudi. While nandito sa Saudi, I'm sure dapat sagot na ng gobyerno. Kundi kaya dito sa gobyerno ng Saudi, para at least yung gamutan tuloy-tuloy. Kasi okay lang kung AOA sa Pilipinas, okay rin naman kung sagot ng gobyerno natin sa Pilipinas yung gamutan ng ating kababayan.
Jason, gagabayan daw ng OWWA sa emergency repatriation hanggang sa reintegration, medical assistance at iba pang tulong si Jason at ang kanyang pamilya.
Hindi natin alam ang tunay na nangyari kay Kabayan, pero yung sinasabi na nahulog siya sa tumatakbong sasakyan ay imposible yung mangyari dahil lahat ng car lift dito sa Middle East ay naka-close window at hinding-hindi yan gagawin ng mga driver.
Agree ako sa iyo, Sir Alvin, no? Isa din akong family driver. In 10 years na ako dito, ang dami ko nakikita mga service, wala pong nagbubukas kasi aircon. Iba po to. Sa ibang bansa po, kahit nga yung mga service namin eh. Makikita mo lang nakabukas <laughs> yung mga open, eh, yung mga nakamotor, wala namang tricycle. Parang hindi rin ako naniniwala na kung sasakyan na hulog, imposible naman yun. Kahit si Sir Alvin nga, di ba, kasasabi lang, sarado po lahat yun. At saka hindi naman gagawin ng driver talaga yan.
Dito sa Middle East, lalo na't napakahigpit ng batas dito, lalo na pagdating sa mga driver. At sana malaman ang katotohanan at makamit ni Kabayan ang hustisya.
Yan. So thank you, Sir Alvin, no. So stop share ko lang. Yun naman yung aking ano, so yun lang naman yung aking ano, pagpa-pray na lang po natin si Kabayan at mabigyan ng tamang hustisya sa nangyari sa kanya. Kasi hindi rin po pwede ganun-ganun na lang, no? Kasi baka may mangyayari pa katulad ng mga kapwa nating OFW. Okay? So yun lang. Share this video mga idol kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Subscribe po kayo para lagi pong update tuwing may gagawan po nating reaction yung mga video. Okay? Lalo na kung isa kang OFW. God bless and bye-bye.